Yun, andito naman tayo sa dito pa rin sa Gerona. So, may nasilip kami itong Yamaha, ayun no. Talagang hindi na mapakali kung anong kukuhaning motor. Pero yung big bike talagang type na type ko. Shout out kay sino ba yung sales doon kanina? Nako, nawala number ni Bossing. Patay tayo. Nawala number. Binanggit ko na kanina eh. Ah. Nakalimutan ko number. Hindi naman tayo makadadaan na doon ulit. Ala no.
Hindi na.
Nasa kaya siya?
Continue on R9 for 1 kilometer.
Kayo kukuha ng manok? Ayun. Dito tayo sa lilim. Ala, tapat mo dyan sa tapat. Okay na yung kukuha ng manok ni Feliciano, tama ba? So, nandito na tayo. Ibababa natin yung manok. Then, ma-check niya. Oops. Oh, yan. Ha? Hindi naman first time. Kaya lang dito sa Gerona, ngayon lang. Pero laging napunta. Oh, ayan, haga. Baba natin yung manok niyo. Ha? Oo.
Diretso na po, pa Manila na po yun.
Dito kami sa sulok ng Total. Kasi yung radyo naririnig nung ano, bawal kay YouTube. Eh, pakita mo muna, sir. Pakita mo muna. Oh, yan. Ang natamaan ni sir. Pangalan, Feliciano. Feliciano ba? Oh. Ano pala ni sir?
Felipe po.
Ah, Felipe. Oh, so, yan yung stag number 1. Felipe, Felipe. Felipe Feliciano. Apelyido niya? Oh, yan yung ating stag. Ano masasabi mo, sir? Sa natamaan niyo sa parapol, ha?
Maganda po.
Oh, yan yung ito yung dalawang babae at isang lalaki. Baka makawala, eh, sili, buksan mo na lang. Alalayan mo, baka maghuli tayo. Manghabol tayo dyan. Sige, pasok mo yung kamay mo para mahipo mo. Ayos yan. Oh, ayan, oh, gaganda ng pulet, oh. Oh. Oh, paramihin mo yan. Oh, nandun yung lalaki, mas malaki. Pure pa ata yung napabigay kong lalaki. Oo. Oh, baka makaw, baka makawala. <laughs>
Makawala.
Ayan, oh. Oh. Tubo katawan.
Oh, ayos na. Ano, approve ba? Ayun. <laughs> Ayan, yan na si Sir, ang para kay Feliciano. Oh, ayan, lumabas na sila. Ayun, thank you po. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. Ay. <laughs>